Solo muna tayo guys. Kamustahin muna natin ang mga random. Namiss ko ang buhay solo eh. Lagi na lang nangyari yung ganito, mga ayaw mag-show. Papalast pick, tapos yung hero, Layla. Kawawa sa inyo. Tapos dito may naglabas ng meta guys oh. Ano yan, Jungle Uranus?
Huwag mong subukan.
Walang Diyo talaga kayo. Naglabas na naman ng meta, mga random par. Umay daw. Namalas na naman sa kasama. Tiwala lang, baka napanood niya yan kay Pabida. New meta yan guys, ano ba kayo? New meta nga. Ingin na talaga pag nasa solo guys, kung ano-ano na lang. Wala nang serious mode. IGN pa lang kasi isda. Tignan nyo guys, isda yung IGN. Namo idol, IGN pa lang, alam mo na eh. Alam mo na maglalabas ng bagong makinarya, tapos yung kalaban, ang gaganda ng hero. Kaya wag mo natin i-judge guys, baka mamaya effective yan eh. Patay 1-1 agad ah. Eto na. Feeling ko effective naman no, Jungle Uranus. Pinanindigan niya na par, pinasok niya na. Patay din, ang gago. Oh, may nagre-reklamo rin dito, pa-report Hanzo, please. Ah, kinukuha yung buff niya guys, nung Haya. Ano na nangyayari sa ML? Bakit ganito na ang solo RG natin guys? Kinakawawa niyo yung mga kampi niyo. Wala na talagang pagbabago dito pare. Nung petsa na oh, 2024 na, ganito pa rin. Nasa player na talaga to guys. Sige, pumasok ka dito. Patay ka. Upalogs. Pero papansin ko pag ganito yung hero, mas madalas panalo eh. Baliktad na eh, no? Surrender na daw agad. Tignan nyo naman, no? Ang pangit na maglaro na solo pag ganito. Para hindi na nakaka-enjoy. Ang corny na eh. Mga gusto agad mag-surrender. Tignan nyo yung kalagayan ng Haya guys. Yung Haya mukhang gusto niya lang magpa-rank up eh. Kaso nakampi sa kanya, Hanzo. Kumukuha din ng buff. Kawawa tao talaga mga boss. Gagi effective nga yata par. Jungle Uranus. Ay pabida niya napanood dyan. Si Pabida lang mahilig magganyan eh. Pero dati guys, di na jungle talaga yan, di ba? Uranus. Effective naman siguro yan guys kung gamay mo talaga mag-Uranus. Ito tulad ni Idol. Di ba? Binabakuran niya kalaban guys oh. Marunong, di ba? Pwede pala talaga no, Jungle Uranus. Maganda yan kung marksman guys. Bilis tumira niyan. Para kang tanga niyan. Walang ya pare. Walang katapos ang clash na naman ah. Wala nang objectives. Dito sa solo RG, hindi mahalaga ang objective sa amin. Pinakamahalaga dito, cooldown yung skill mo. Tapos handa ka lagi makipag-clash. Ano ba yan? Ba't nagsosurrender kayo? Naku, nakuhaan pa ng Haya. Ang tatalino talaga guys.
Tumagal pa tuloy, imbis na kaya nang i-end to. Gusto ko pa naman magpa 100 star ngayon guys. Ang hirap kasi pag nasa solo talaga. Manalo, matalo, manalo, matalo dito eh. Nakakasawa, makakaangat ka ba nun? Manalo, matalo, manalo, matalo. Araw-araw na lang. 1-1 dito, di makalipad. <laughs> Hindi nyo naman par. Okay din pala, no? Jungle Uranus. Ang hirap patayin yan. Wala, hindi na nila mapapatayan. Naka-early. Sayang, di tumama yung second ko guys. Pagka ganyan man naisip kayo mga makabagong makinarya guys, huwag nyo na ilabas. Ginagaya kayo eh. Ngayon, yung gagaya, hindi marunong. Ayun, kawawa ang kampe, lose streak. Kaya itago nyo na lang, i-keep nyo na lang. Huwag nyo na ilabas. Ginagawa nyo yung libangan yung ML eh. Eh, hindi naman lahat katulad nyo eh. Yung iba nagpaparank up talaga. Diba? Mahiya naman kayo guys. Paano naman sila eh? Lalabasan nyo lang ng Jungle Uranus. Eh kung balagbag yung kalaban, anong gagawin ng Jungle Uranus? Swerte ko ngayon pare sa kakampi. Isang linggong swerte na ako sa solo RG guys. May pagbabago nang nangyayari sa ML ko. Mukhang bumait na si Moonton sa akin pre. Tingnan mo naman kampe oh. Mga palong-palo. Ay kaya yata ang into guys. Mukhang maaga ang 1 star natin pare ah. First game ko pa naman to. Ano kaya mangyayari sa second game ko? Mukhang nakakatakot na mag second game ah. Hindi, hindi kayang end guys. Patay ang 1-1 sa Leslie. Pabayaan ko kaya to, no? Hindi, buhayin na lang natin. Baka mamaya lose streak yan eh. Nagbago na kasi ako pre. Hindi na ako tulad ng dati. Kailan kaya magbabago yung mga player, no guys? Yung tipo na serious mode lagi. Ang sarap kaya maglaro pag ganun. Pero pag ganito parang ano eh, oh. Kanya-kanyang mundo. Kung sino makita mo, skillan mo. Ayan oh. Ala, sige. Walang katapos ang skill. <laughs> Bahala kayo dyan. Hindi kaya na into. Tara, tulungan na natin. Ayoko pa sana eh. Nag-e-enjoy pa ako eh. Huli kayong tatlo. Pang! Eh, gago ka. Ubos sa akin to. Pang! Ang sakit ng Sky Piercer ko guys. Pang! Ito pa, pang! Triple kill. Sayang, maniac to kung lumabas tong ano, Hanzo. Swerte ng first game natin. Ayoko na mag second game. Alam ko na mangyayari dito. Basang-basa ko na yung mga ganyang galawan sa solo RG. Ibibigay sa akin sa next game dito guys. Mga tarantado na.
<laughs>